So good day mga boss, welcome na naman po sa ating panibagong video. So sa video natin ngayon mga boss ay nandito naman tayo sa uh, head cowling ng ating Honda Click. So eto kadalasan to nirereklamo rin ng mga owner ng Honda Click mga boss pagdating dito sa cover na to. So pakinggan natin mga boss. So ayan, pakinggan natin to mga boss. So ayan. So hindi ko sure mga boss kung sa video natin maririnig nyo yung kalampag na itong uh, cover na to. So yan, malakas talaga siya mga boss. So yan yung isa sa mga problema ng Honda Click kahit hindi pa to nabuksan mga boss. So hindi pa nabaklas tong head cover na to ng ating Honda Click, pero so yan, malakas talaga yung uga nito. So titingnan natin mga boss kung ano ba yung naging problema niyang uh, cover na yan. Bakit naging ganon ka uh, ingay o ganon ka uga mga boss yung cover na yan mga boss. So kung may lumuwag bang mga tornilyo o may kulang bang tornilyo mga boss, o mayroon ng pabaklas na tornilyo dyan sa ating head cover. So tingnan natin mga boss. So simulan natin baklasin yan. Unang-una ay tanggalin natin tong letter B na to sa ating cover, front cover, gamit po yung ating uh, screw, special screw na yan mga boss. So yan. So tanggalin natin yan at para matanggal natin tong part na to. So baklasin na natin to mga boss. So yan, ito yung ating cover dyan. So tabi lang natin to. So yan, sunod mga boss ay tatanggalin na natin itong part na to. Itong tornilyo dito. At kailangan natin ng maliit na uh, screw. So ito na mga boss yung ating uh, tornilyo dyan. So medyo masikip dahil unang bukas nga yan mga boss. So ito na yung ating uh, head mga boss. So natanggal na natin tong flarings na to. So yan. So para ma-expose natin to mga boss, kailangan natin tanggalin to. So itabi lang din natin tong part na to. Sa safe syempre. So yan. So matapos natin tanggalin yan mga boss, check natin kung bakit siya kung bakit siya umuuga. So yan. So dito kailangan natin tanggalin tong dalawang tornilyo na to mga boss. So yan. Sunod mga boss ay yung sa part na to. Dito naman sa ilalim. May tornilyo pa yan dyan mga boss. So kailangan pa natin tanggalin. So yan mga boss. So tanggal na natin tong head head cover. So check natin dito mga boss kung bakit. So yun. So parang ito yung pinanggagalingan niya mga boss. So yan oh. So yun mga boss. Okay. So dito nalaman na natin mga boss kung ano yung pinanggalingan niya. So tingnan nyo to mga boss, tong part na to. So kinalawang na siya oh. Tapos hindi siya nakapix. So yan, maano siya, kumbaga maluwag siya mga boss. So yung part na yan maluwag. Hindi katulad dito sa part na to. Tingnan nyo yung part na to mga boss. So yan, hindi siya nauuga. Pero dito sa part na to, Yan o. So yan mga boss, alam na natin kung ano yung dahilan ng pagkauga nitong ating uh, panel o yung ating head mga boss. Okay. So alam na natin, alam na natin kung ano yung hihigpitan natin etong part na to mga boss. So yan. So ganun lang mga boss. So kailangan lang talaga nating buksan yung ating flarings para makita natin kung ano ba yung may problema o may depekto dyan sa loob ng ating flarings mga boss, para masolusyonan natin yung ingay na naririnig natin sa ating motor. So yan. At higpitan lang natin yan mga boss. So yan, okay na. So wala na siyang ingay mga boss. At etong isa na to, try natin ding higpitan to. Okay. Pati yung mga ibang tornilyo, higpitan na rin natin. Okay mga boss, so yan, fix na siya. At okay rin dito sa mga part na to, wala namang problema. So yan, so assemble na natin mga boss at itry na natin uli mamaya kung mag-iingay pa rin siya. Pag-install na ito mga boss, kailangan patulak natin na pababa. So yan. So sure natin na nakatutok yan mga boss bago natin itaas. So yan. Okay na.
So yan mga boss, at uh, assemble na natin yung ating mga flarings, yung ating mga binaklas. So kompleto na yan at fit na uli. So kung kanina sobrang ingay na ito mga boss. So yan. So check natin mga boss. Papakita ko sa inyo na nasolusyonan na natin yung ating naging problema dito sa ating flaring, sa ating headlight mga boss, o sa ating uh, head cowling. So yan. So so yan mga boss. Okay na. So wala na. So kahit na lakasan natin yan mga boss, wala na siyang uga. So hindi katulad kanina mga boss na sobrang ingay. So parang kumakatak siya na flarings dun sa bakal mga boss. So eto wala na. So yun lang mga boss, kapag once na nagkaroon kayo ng problema o same problem kayo mga boss, katulad dito nangyari sa akin, ay ganun yung ating titingnan mga boss. So baklasin lang natin tong ating head cowling, etong part na to. So unahin lang natin tong letter B, tanggalin natin yung uh, screw dito sa likod. Tanggalin natin tong letter B na to mga boss, itong flaring sa to. At isunod natin yung screw dito sa ilalim para matanggal natin tong part na to, yung puti na to mga boss. At uh, gumamit tayo ng tools na to mga boss para mabaklas natin itong uh, cover na to. So pwede rin naman nating mano-mano mga boss. At kung sanay kayo mga boss na magbaklas niyan, pwede naman. So doble ingat lang tayo dahil may mga clip yan dito na pwedeng masira mga boss pag once na mali yung pagkakahila o pagkakabaklas natin. So doon sa likod meron din siyang clip sa part na to mga boss, sa dulo. So yan yung ating sisungkitin mga boss. At dito yung ating dalawa ring clip. So yan, pag nabaklas yan mga boss, makikita na natin yung problema doon sa loob. So yung naging problema sa akin mga boss ay yung tornilyo dito sa part na to na uh, nangalawang na siya mga boss. So lumuwag siya, at nung lumuwag siya mga boss, nagba-vibrate yung bakal at yung tornilyo ay nagkikiskis, kaya naging uh, kalawangin na yung part na yon. So yon, yun lang yung naging problema. Uh, lumuwag yung tornilyo dito sa part na to. At yan, nabigyan natin ng solusyon mga boss, at eto na siya. So yan, stable na at wala nang ingay mga boss. So yan mga boss, uh, sana ay may natutunan kayo sa video natin ngayon mga boss dito sa ating Honda Click patungkol po sa ingay sa ating uh, head cover mga boss. So sana ay may natutunan kayo at huwag natin kalimutan mag-like, share and subscribe mga boss para lagi kayong updated sa ating mga panibagong video. So may kung, kung may komento ka mga boss o may suggestion ka patungkol po sa video ito ay mag-iwan lamang po tayo ng ating komento sa ating comment section. At Uh, huwag natin kalimutan mag-like, share, and subscribe mga boss para lagi tayong updated sa mga panibagong video ang ating ilalabas. So yan, muli mga boss, at maraming salamat. God bless.